Oh, ang bulikat niyong kaibigan, wala na namang mai-content, kaya nandito naman sa Robinson. <laughs> Gaya ng dati, sinama na naman tayo ni Mrs. para mag-alaga ng mga bata dito. <laughs> Welcome back, mga bulikat kong kaibigan at haliparot. Oh, andito tayo ngayon sa Robinson. Alam nyo na ang mangyayari na naman dito. Taga-alaga na naman tayo ng mga chikiting patrol. <laughs> Baka makabasag na naman, kaya kailangan nating alagaan dito. Sinama nga pala ako ni Mrs. dito para mamili ng mga sabon kasi ang dami ng labahan sa bahay. <laughs> Nagpapasalamat na rin ako, buti hindi akong tagalaba. Bibili lang kami ng sabon. <laughs> Sabi ko nga sa kanya, mahiyahiya din. Wag naman sanang Pride ang umiral. Pero ang gusto niya yun. Pride talaga ang gusto. Hinahanap niya yung Pride na sabon. <laughs> Kulay blue pa daw. Oh. <laughs> Dahil nga sa sobrang dami ng labahan namin sa bahay, naku po, mga bata ako at siya mga uniforme, sangkatutak na sabon din ang kailangan. Kaya ayan, papakyawin yata ang buong sabunan dito. <laughs> Kaya ikaw, kung ma-pride ka maglaba, Pride na rin ang bilhin mong sabon ng luminis. <laughs> Siyempre, kung may pride ka, dapat may champion ka rin para champion sa labahan. <laughs> Oh, kanina ka pa dyan nanonood, pindutin mo na yung follow. Maraming salamat. Samahan mo na rin ng Surf at Downy.